Yo, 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 what's up? Outfit check. Ayan o, mga kalayas. So, may ride tayo ngayon. Siyempre, bike ang gamit natin. Punta tayo ng Cavite. So, time check, 2 p.m. So, hindi ko alam kung anong oras ako makakarating ng Cavite. Yeah, kaya let's go. Baka gabihin pa tayo. Ayan o. Nakabike tayo ngayon. So, mag-isa lang ako, mga kalayas. Okay, let's go! Yun, mga kalayas, nandito na tayo sa bayan ng Luisiana. Ayan po. So time check ay 2:53. Ayan, abutan tayo ng ulan. Kaya ito, nagkapote na po tayo. Okay, let's go! Woohoo! Oh, ganda, mga kalayas, oh. Nandito na nga pala tayo sa Cavinti. Ayan. So dito po walang ulan. Sa mga nadaanan natin sa Luisiana, ayan, maulan. Kaya tayo ay nakakapote. Naabot na tayo ng ulan Luisiana pa lang, mga kalayas. Ayan, Cavinti na po ako. Medyo malayo-layo pa. Ang lang labas po nito ay Santa Cruz. Ayan, medyo malayo-layo pa. Punta pa tayong Cavite eh. Whew. Buti na lang dito walang ulan. Ayan, dito po sa park na to ay medyo lusong, palusong. Kaya ayan, hindi tayo napidal. So, ginhawa na. Lipad ka. Oh, ganda ng view, mga kalayas, oh. Ganda, ganda ng weather dito, walang kaulan-ulan. Oh, ginhawa. Ginhawa.
Kalmado ang paligid. Walang kaulan-ulan dito sa Cavinti. Ayan o. Ito pong way na to ay puro lusong na. Kaya medyo makakapagpahinga ang ating mga paa-paa. Basa na nga pala mga kalayas yung aking medyas oh. Buti na lang pala nagdala talaga ako ng kapote. Tayo ay may support sa ulan kahit paano. Ayan, oh, ganda. Ito ang pinaka zigzag road ng Cavite. Kita niyo naman mga kalayas, napakaganda. Ang sarap dumaan. Oh. Lalo pag kay nakamotor, sarap bumangking. Ayan. Cavinti. Ayan mga kalayas, dito na tayo sa Cavinti. Welcome to Pagsanjan na pala. To, pero dito, Cavinti ito. Ayan. Ah! Ayan oh. Kita nyo yung mga falls on, yung mga mapupuntahan dito sa Cavinti. Ang ganda oh. So dito na tayo mga kalayas. Time check. Anong oras na? 4:07. Nasa Cavinti tayo. Siguro around siguro mga 9 nasa Cavite tayo, no? Di ko pa alam. Siguro 9 or 10. Yeah. Ayan. Ayan mga kalayas, nandito na tayo sa bayan ng Santa Cruz. Laguna pa rin po ito, part pa rin ng Laguna. Ayan. Bayan ng Santa Cruz. Santa Cruz na tayo mga kalayas. Change outfit mga kalayas. So, maghubad muna tayo ng ating kapote kasi dito naman, hindi naman umuulan. Eh, para magaan-gaan naman sa pakiramdam yung pagbabike. Pagpedal kasi medyo basang-basa na rin tayo guys mga kalayas.
Woo! Ayan mga kalayas, nandito na ako ngayon sa Laguna. Ayan, yung Itik. O, kikita nyo, oh. Itik, Laguna. Ayan, 5 ano na. Oras na tayo nakarating, 5:40 na. Ay, ilang oras pa. Ayan, oh. Nabot na tayo ng gabi mga kalayas. Layo pa. Okay, konting tiyaga na lang. Bye. Woo! Yeah, mga kalayas, good evening. Yeah. Magandang gabi sa atin. So, ginabi na tayo. Andito tayo ngayon sa Laguna. Calauan na pala to. Yan, dito sa may palaisdaan. Medyo gabi na ang ating pagbabike. Malayo-layo pa. Punta pa tayo ng Cavite. Kasi nga po, inabot tayo ng ulan doon. Kaya medyo napatigil tayo ngayon. Papahinga muna kasi masakit na po yung aking tuhod. Di ko na kayang ipidal. Kaya ito. Pahinga tayo dito sa may palaisdaan ng ito. Ito may rebultong ito. Ayan. Ayan. Palaisdaan. Kung restaurant po ito. Restaurant. Napakalaki oh. So stop muna tayo dito para magpahinga. Sakit na po kasi ng aking tuhod, biglang sumakit. Pag ipinipidal ko, sumasakit. Kaya ginagawa ko ngayon, kanina po naglakad na ako. Ayan, pahinga muna tayo mga kalayas. Good evening sa ating lahat. Calauan, Laguna. Ayan, palaisdaan. Narito na ako nga mga kalayas sa Laguna. Ayan. Laguna, so Los Baños pa rin. Ayan. Los Baños na tayo mga kalayas. Oh. Los Baños, time check, 6:42. Ayan. Los Baños na tayo mga kalayas. Oh, Los Baños. So yun mga kalayas, so nagpapahinga lang muna tayo. Gawa ng sakit na ng tuhod ko. Tsaka ito nga, may nadaanan tayong parisan dito sa Los Baños. Katabing highway lang. So kumain muna tayo ng kaunti kasi hindi man pwedeng marami. Mabigat sa tiyan. So ngayon, papahinga muna tayo dito at hindi ko na kayang patyakin. Sumasakit na yung tuhod ko. Kanina nagpahinga tayo doon sa palaisdaan. Ngayon dito naman sa Los Baños na ako. O ayan o. Nandito tayo sa parisan ni ate. Ayan. Halagang 50 pesos. Sulit na, busog na. Hindi naman tayo pwedeng magdami kasi bibigat yung ating pagbabike. Bibigat yung ating tiyan. Kaya tama lang yung konti lang, mild lang. Oh, so papahinga muna tayo ng konting oras, tapos mamaya padjak na ulit. Okay.
Grabe, ang lakas ng ulan mga kalayas oh. Ang lakas ng ulan. Paano tayo makakapag-bike niya? May kapote nga ako pero puta, baka basang-basa din ako dyan. Ang lakas ng ulan. Dito na po ako sa ano ba to? Los Baños pa rin mga kalayas.